Unang araw ng Pebrero, it's love month na. Parang naging tradisyon ko na na kapag unang araw ng buwan ay lumalabas ako. At nagpupunta dito sa S M City Bicutan na malapit lang sa amin. Dito muna tayo sa food court para magmerienda. Ang ganda nga ng mga pasabit nila dito, pulang-pula.
A few moments later.
February one is Love Month.
Pagkatapos natin magmerienda sa food court, syempre magkakape na tayo. Ay, matcha pala.
A few moments later. A few moments later.
I-check muna natin kung may magandang palabas sa cinema.
Wala naman masyadong magandang palabas ngayon dito sa cinema.
Umuwi na lang ako dahil wala namang magandang palabas. See you next time!